Ang ganda ng place nila guys. Sobrang nakaka-proud na makita.
Shoutout nga pala kay Papa. Maraming salamat nga pala dahil pinahiram niyo yung motor dahil yung motor ko ay sira nga po. Yun, um, shoutout din pala sa nagbigay sa akin ng mga tip. Yun, nakailan din tayo kaya may panggasolina tayo. Kung wala to, wala pa tayong panggasolina para makapunta tayo sa Malasiqui, sa bahay ni Daddy Frankie.
Mag-pray lang tayo. Parehas lang tayo. <laughs> Sige lang. Oo. Ano yung channel mo? Joseph. Di ba? Privilege. Ganon din yun. Hindi agad-agad.
Ay, yun po yung importante po. No?
Mm.
Kaya na-inspire ako talaga sa inyo.
<laughs>
Salamat po, salamat.
Salamat. Hindi pa ako nagba-vlog noon. Pandemic time, di ba? Oh, three months na lock, lockdown. Nasa loob lang kami ng bahay ng mga anak ko. Tapos doon sa barangay namin sa Makati, maraming yung alam mo yung mga jeepney driver, hindi naman sa pag-ano yung mga isang kahig isang tuka, yung mga Pangasinan, mas mahigpit doon sa lugar namin sa Makati. Exclusive yung kumbaga bawat kanto naka-barrier, may lock. Doon ako sa F L M.
Kaya naman ano, yung pag-ano.
Hindi ako mabait. Mayabang ako. Nainganyo niya ako kaya nagbigay ako ng uh, dito pa lang sa mga tao ng kapitbahay, may namatayan, may mga nasa.
Ninyo, ito lang po ang kakaibang meet and greet. Kung di ako nagkakamali, pag sinabing meet and greet, meron kayong babayaran, tama? Ito po, unang-unang meet and greet with Daddy Frankie, wala po kayong babayaran.
Ah, God bless!
Yan. Uuwi po kayo, dumating po kayo, may ngiti sa mukha, sa mga labi po ninyo. Uuwi din po kayo, bit, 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 bit din nyo rin ang kaligayahan, kasiyahan. Napakaganda, memorable one experiences, Lord God, na mangyayari sa gabing ito.
Ano, kahit na wala ng sauce to, pwede? Kainin? O, sister.
D'yosa T V kanino yon sa'yo? Oh, it's mine. Ah, sige. Pero, pero mas D'yosa ka. Hindi ah. Oh. Salamat, salamat sa pag Ano, pag-attend. God bless po.
Pangalan niyo po sa page po.
Kuya Joe Vlog.
Yun. Hi guys, so ngayon guys, uh, kasama natin si Kuya Job Vlog. Yan, uh, nandito sila.
Ang Bongabong Nueva Ecija po, mga kaibigan.
Baka may peace lang tayo. Uh, papaswerte! <laughs> Hey, what's up guys? And sa mga nakafollow sa akin guys, sana po i-follow din natin si Kuya Idol yan. Sobrang legit niyang mga nakasama. And then ngayon ko lang sila nakasama na meet and sobrang saya ko din kasi nakaka-inspire yung, sa, yung ano nila. Kahit ganun yan sila, pero never silang sumuko, never sila nag-give up sa ginagawa.
Oh, lagi ko po sinasabi sa inyo, pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan.
Ah, yun yung ano niya. Ah, okay. Kung gusto mo mag-pampers, mag-pampers ako.
Tatawag. In ten minutes, we're about to begin our celebration program.
February twelfth, twenty twenty-four.
Yeah.
So, maging excited na tayo lahat kasi mayroon pong pasabog.
Pag-ibig na kaya ito. <laughs> Grabe.
Meron po tayong pasabog mga vloggers ninyo.
Taga Nueva Ecija po kayo, no?
Dahil sa mga content together with, nakasama po si Daddy Frankie.
Nueva Ecija. Nueva Ecija. Sana, sana pag ano, makapunta po ako dun sa inyo para makapasyal po.
So, stay tuned later in ten minutes. We're about to begin. Thank you very much.
Ilang hours, ilang hours dun, ilang hours na makakapunta po?
Ah, three hours po. So, tinakbo.
Three hours lang. Pwedeng motor, pwedeng motor, ganun.
Oo, motor lang ang gamit namin. Motor na Bajang one two five, may sidecar.
Oh.
Ah, ano lang yun, dandan lang yung pagpapatakbo namin. Kasi from Nueva Ecija to nakarating kami na Umingan. Ah, bago kami dumating na Umingan, medyo mabilis pa yung patakbo ko.
Hmm. Eh, kayo nag-drive na?
Ayun naman. Oh, nung dumating na ako ng Umingan, naisip ko malapit na. Kaya medyo dandan na lang yung patakbo ko.
Ah.
Ah, una-una po, ang masasabi ko po sa ating mga kaibigan na mga nawawalan ng pag-asa, laban lang po, huwag po kayo mawawalan ng pag-asa. Tingnan niyo po ako, walang dalawang kamay, walang isang paa, pero pilit na lumalaban, ipinapakita ko po ang aking mga kakayanan.
Wala pa.
Kung mapapanood niyo po ang aking mga video, isearch niyo lang po Kuya Joe Vlog, makita niyo paano ako maglagari, magmartilyo, nagdo-drawing, naggugupit, nagluluto.
Kaya nyo din maggupit?
Opo.
<laughs> Naglalaba pa.
Naglalaba rin po ako. Oh. Lahat po, lahat po ng nagagawa ng
Sarap. Nasa atin, sir. Idol, may nag-chat dito. Isang kiss daw. Pwede. Live to eh, live. <laughs> Live, live. Naka-live tayo, Joe. <laughs> Kiss daw, kiss, kiss.
Hindi, joke lang.
Hindi, Jiro. <laughs> Isa prank. <laughs> Kiss daw ate. Di sabi nila dito, from, no, from ano, Maynila, ba kaya? <laughs> Isang kiss daw. Ayan. Ayan. Ah.